Ito ang pag-usbong at pagbagsak ng Babylonia. Sino ang modernong Babylon na gagawa ng alyansa laban sa Diyos sa huling kapanahunan? Ang Babylonia ay isang lungsod na laging hinahamak ang Diyos. Lagi mong maririnig at mababasa sa aklat ng Revelation na may part ang Babylon sa end time prophecy. Humanda ka, kapatid, kasi ito ang magaganap at gigimbal sa buong mundo. Revelation chapter sixteen verse seventeen. Binuhos ng ikapitong anghel ang laman ng kanyang sisidlan sa hangin at may narinig akong sumigaw mula sa trono sa templo, naganap na ang lahat. Pagkatapos kumidlat, kumulog, umugong at lumindol ng napakalakas. Walang ganong kalakas na lindol sa buong kasaysayan ng tao. Iyon ang pinakamalakas sa lahat. Ang dakilang lungsod ng Babylonia ay nahati sa tatlo at ang mga lungsod sa lahat ng bansa ay nawasak. Tinupad ng Diyos ang sinabi niya tungkol sa mga taong nakatira sa lungsod ng Babylonia. Kaya dumating na sa kanila ang parusa ng Diyos dahil sa matinding galit niya. Naglaho ang lahat ng isla at naglaho rin ang mga bundok. Inulan ng mga tao ng napakalaking tipak ng yelo na tumitimbang na singkwenta kilo bawat tipak at nilait ng mga tao ang Diyos dahil sa matinding salot na iyon. Sobrang seryoso nito kasi ito'y tinatawag na The Big One, isang lindol na hindi pa tumatama sa buong mundo simula nung likhain ito. At kapag tumama ito, hindi na uli magaganap dahil yayanigin at gigimbal sa buong mundo ang salot na ito. Sobrang makatarungan ng Diyos. Pero dahil sa tindi ng galit niya sa modernong Babylonia, ito ang gagawin niya. Yayanigin niya yung buong mundo. Hindi lang po yung lupa ang yayanig. Sabi ng scriptures, pati kalawakan ay yayanig sa matinding galit ng Diyos. Ano po yung dahilan at rason kung bakit ganito ang judgment ng Panginoon sa huling panahon sa modernong Babylonia? Kasi sa Old Testament pa lang, na-implant na po ang ganitong katangian ng Babylon. Kung kilala nyo si Nimrod, siya yung tanyag na mangangaso. Hindi lang dahil sa sports o sa kaya niyang gawin, kundi yung leadership at yung pagiging dominant niya. Sabi ng Genesis chapter ten verse eight hanggang ten, may isa pang anak si Cush na pangalan ay Nimrod. Si Nimrod ay naging magiting na sundalo sa mundo. Alam ng Panginoon na mahusay siyang mangangaso. Dito nanggaling ang kasabihang katulad ni Nimrod na alam ng Panginoon na mahusay mangaso. Ang unang kaharian na pinamahalaan ni Nimrod ay ang Babylonia. Connected yung Babylon doon sa Torre ng Babel. Kasi yung Torre ng Babel, kung hindi nyo pa alam, yan ay pinabagsak ng Panginoon hindi dahil sa taas ng nagawa nila. Kung tutuusin, mas matataas yung building ngayon kesa sa Torre ng Babel. Pero ano yung dahilan?
para higitan ng Diyos, para labanan ng Diyos. Ito yung nabubuo laging alyansa laban sa Diyos. Ambition, pride, and unity. Hindi unity para sa kapayapaan, kundi unity upang labanan ang Diyos. Kaya tinitigil ng Diyos at bumababa ang judgment niya dahil sa mga ganitong behavior na naitanim noong unang panahon pa lang. Kahit sa panahon ni Daniel, pinrapisay na mangyayari po ito sa Israel dahil sa matinding paglaban ng Israel sa Diyos. Kaya sinakop ang Israel ng Babylonia. Babylon is the first country na naging civilized po sa panahon na yan. Actually, namayagpag ang Babylonia sa loob ng pitungpung taon. Ayon sa Daniel prophecy, hindi nagtagal, nagkaroon ng Medo-Persia, nagkaroon ng Grecian Empire. Yan yung mga nangyari po. Nakatala po yan sa Cyrus Cylinder. Ibig sabihin, nangyari naganap ang mga propesiya. Ibig kong sabihin mga kapatid, yung Babylon Empire, isa sa pinaka unang naging sibilisadong lungsod at namayagpag sa buong mundo. Dahil sa katangian ng ambisyon, ng pagmamataas, pagsakop at pagrebelde sa Panginoon. Ang Babylonia sa panahon natin ay ang New World System. Kung sino yung namamayagpag, kung sino yung pinakasikat, pinakamaimpluwensya at pinakatinitingala ng bawat bansa. Yung may kakayahang bumuo ng alyansa para magpakita ng kapayapaan for the meantime, pero i-reveal ang tunay na agenda para labanan ang Diyos. Yan ang modernong Babylonia na lalaban sa Panginoon. Yung magiging lungga ng mga demonyo at masasamang espiritu, the cage of demons and evil spirit. Ito yung lungsod na sumisira sa tao, lumilinlang at umaagaw sa Diyos. O isang mamamayagpag na bansa na merong maruruming gawain sa harapan ng Diyos. The unclean doings in the sight of God na laging lumalaban sa Panginoon. Yan ang umiiral dito sa modernong Babylon. Ang ginagawa nito ay ang mga bagay na kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos. Hindi katanggap-tanggap na mga pamumuhay. Sobrang immoral, mga arrogant people and mga arrogant leader ang meron sa lungsod na ito. Sa tingin mo, sino yung modernong Babylonia? Kasi walang in-specify ang Biblia kung sino iyon. Pero katangian ng lungsod na ito, na grabe ang judgment na gagawin ng Panginoon, tingin tayo sa paligid natin, tingnan natin ang bawat bansa at kaharian ngayon. Ang mga digmaan, ang alyansa, ang alitan ng bawat bansa. Sino kaya ang uusbong na lungsod na ito na magiging lungga, kagagawa ng imoralidad? Dahil ito yung magaganap sa huling panahon. Revelation chapter eighteen, pagkatapos nito, nakita ko isang anghel na bumaba mula sa langit. Makapangyarihan ang anghel na ito at nagliliwanag ang mundo dahil sa kanyang kaningningan. Sumisigaw siya ng malakas, bumagsak na, bumagsak na ang sikat na lungsod ng Babylonia. Tirahan na lang ito ngayon ng mga demonyo at masasamang espiritu, ang mga kasuklam-suklam na ibon na itinuturing na marumi. Nangyari ito sa lungsod ng Babylonia dahil nakita nito ang mga tao sa buong mundo na sumunod sa imoralidad niya na kinamumuhian ng Diyos ang mga hari sa mundo ay nakipagrelasyon sa kanya at yumaman ang mga negosyante sa mundo. Dahil sa kanila, siya bumili ng mga pangangailangan niya upang masunod ang bisyo at kalayawan niya. Isa rin sa dahilan kung bakit ganito kagalit at ganito katindi ang judgment ng Panginoon sa modernong Babylonia. Verse twenty-four, ang lungsod na iyon ang pumatay sa mga propeta at sa mga pinabanal ng Diyos at sa iba pang mga tao sa buong mundo. Kaya kayong lahat na nasa langit, matuwa kayo dahil sa nangyari sa lungsod na iyon. Matuwa kayo, kayong mga propeta, mga apostol at mga pinabanal ng Diyos dahil hinatulan na siya ng Diyos sa mga ginawa niya sa inyo. Ito ang aral, kapatid, gaano man katanyag, kapopular, kaimpluwensya, tao, ang kaharian, ang mga bagay sa mundong ito, hindi po yan makakatalo sa kapangyarihan ng Diyos. Pwede mapayagpag ang kasamaan sa panahon natin o sa mga darating pa. Pero tandaan niyo po, merong makatarungang Diyos. Merong makatwirang hukom na huhukom sa mga bagay na yan. Ipapakita niya yan, kapatid, dito pa lang sa lupa at kahit sa kanyang kaharian doon sa langit, bago yung wakas. Ipapakita niya kung ano yung pamamahiyang ginawa ni Satan sa mga tao, kung paano niya nilinlang, at papakita ng Panginoon kung sino ba talaga yung totoo, makapangyarihan, sino ang mapagkakatiwalaan. Walang iba kundi ang salita ng Diyos. Tandaan mo ito, kapatid. Ito ang aral sa ating pananampalataya. Hindi ba alam ng Diyos ang nangyayari sa buhay mo? At lingid ba sa Kanya ang mga pagdurusa mo habang nagpapatuloy sa Kanya? Hindi matatapos sa mahirap na sitwasyon. Ito yung pakatandaan mo dahil meron tayong makatwirang Panginoon. He is sovereign God. Alam niya yung una, yung huling magaganap sa mundong to. Siya yung Alpha at Omega. Siya yung may alam, may akda at tatapos ng mga bagay na ito. Yung kahirapan mo, yung sakit, karamdaman, pinagdadaanan mo habang nagpapatuloy, may katapusan yan. At sinisigurado ko sa'yo, ipapakita ng Diyos sa'yo kung gaano siya makapangyarihan. Nililinlang lang tayo ni Satan, nililinlang lang tayo ng espiritu ng Antikristo. Bakit tayo nalulumo ngayon? Because we are in the last days. Magkakaroon ng great apostasy. Pero ito ang panghawakan mo, ang kanyang mga salita at ang kanyang mga pangako. Hinahanap ng Diyos ang mga sasamba sa Kanya sa tunay na pananambahan, sa espiritu at sa katotohanan. At kung isa ka ron, ito na yung pagkakataon para lumapit tayo sa Kanya, lubos na magtiwala. At kung matagal ka nang nag-backslide, matagal ka nang nawala sa Panginoon, ito na yung pagkakataon para manumbalik sa Kanya. Hindi pa huli ang lahat. I pray na patuloy na kumilos ang Diyos sa buhay mo. Patuloy na maranasan mo ang kanyang kapangyarihan. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Kung may mga tanong ka, let me know in the comment section. Kung agree ka sa sinabi ko, follow and subscribe na papanood mo sa Facebook at YouTube. God bless you, kapatid. Share this video, share this word. Na susunod na pagkikita, ito inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.